Alright guys.
Kumakapal. Pre, kumakapal na, kumakapal na.
Good evening, good evening. Gabi, out na kami, out na sa trabaho. Ano?
Kumakapal na ang mukha mo, pre, oh.
Hmm. Hindi nakapagdala ng payong. Si Mose sa kano, ro, naka-ready oh.
Gan ganda ng ano, no?
Ano nyo, ano? Oh, ah,
Puting-puti. Bukas putik na yan.
first time niya na yung ano snow, ano? Lalo. First timer na snow.
Pre, kainin mo yung snow yung matapang ng pusa.
Bumar. <laughs> Woo. Ano?
Na? Para, para may flavor.
Kasay, si Jerry Boy na sana. Oh, ito, to, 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 snow, ano?
Oo, oh, nakalabas ang S twenty-five, fully paid, Nino.
Woo! <laughs> Pulipid. <laughs> Pulipid. Woo!
Fully paid, fully paid, Nino.
Pulipid agad.
Yan na sinasabi sa'yo, eh.
Woo! Ano? Snow. Alright guys. Unang bagsak ng snow. Nagpaparamdam na ang Korea. Ito yung mga artista ko ngayon, no? Ah, liwanag ah.
Mga T N T.
<laughs>
Yan, mga T N T yan, pahuli nyo.
Alright. Tama ang buhay.
Nakapayong na eh. Basa pa rin eh.
Patay na cellphone. <laughs> Oh, four. Oh, ah. Two, two. Alright.
Toto, akala mo masayang snow.
Dito sa barracks. Malayo-layo kasi yung barracks namin, malayo-layo. Lalakad lang, oh. Sana. Kailangan ipagpag yung jacket. Nandun kami sa, nandun kasi sa kabila yung duty. Tapos dito kami sa kabila ng ano, yung aming tulugan. Yan oh. Pala dito ba, makapal na. Ano. Woo! Ang bagsak ng snow sa South Korea. Alright. Snowman, ligo man, snowman. Para per, para first time maka-snow ba? <laughs> Yee. Ah, dito sa hagdan natin nadulas. Dahil sa snow, nagyayelo. Oh. Tagal-tagal to kasi makulimlim yung ano, hindi siya nag ano. Ang nakalagay sa forecast hanggang alas nuwebe. Ganyan lang. Ah, makapal na yan, kinabukasan. Alright, na tayo sa loob. Pagpag natin yung uh!